Yan mga giliw, gagawa muna tayo ng itlog na maalat, hindi itlog na pula ha, at hindi naman kulay pula yan. O, ibababad natin sa tubig na may daming asin. Yan giliw, lalagyan nyo daan ng maraming asin. Tapos eh, lababad natin yan. See you next month. Nakababad dito sa tubig. Yan. Yung ako nagtataka, yung iba nangitim, eh titingnan natin. May pumitak na nga po, giliw. Sarap nito, giliw. Yan na po, meron na tayong salted egg. Mantika ya.
Preview.
Yan mga giliw, gagawa muna tayo ng itlog na maalat, hindi itlog na pula ha, at hindi naman kulay pula yan. O, ari yung aming mga organic egg, tapos ari yung mga ostrich namin egg. Pero gagawin natin ito, itlog ng bibe, yung sa yung bibe o anong tawag doon? Basta yung dinaduck rice natin. <laughs> Yan na. Ito lang naman ang process niyan. Lalagyan natin ng madaming asin. Yung ibang ginagawa nila ay nilulubog sa sa putik na may asin din. Ako, ibababad natin sa tubig na may daming asin. Yan. Dami ang asin. Tapos yung itlog na yan, ibababad lang natin yan for fifteen months. Ah, fifteen <laughs> months. fifteen days or one month to one month. Yan, ganyan katagal po. Yan, giliw, lalagyan nyo daan ng maraming asin. Tapos, eh, lababad natin yan ng almost uh, fifteen days to one month. Yan. Tapos, nakalubog lang sa tubig. Tapos, ang pagluluto naman niyan ay almost one hour. Saka na natin gawin yon. Dati muna natin tubig. Lalagyan nyo lang siya ng tubig na halos lumutang na siya. Yan, ganyan po. Kahit hindi nyo nahaluin, tutunaw na yan ang kanya. Dapat medyo lubog ng konti. Yan. Tapos pwede na siyang iwanan kahit mag-break na kayo.
Patay tayo dyan.
Ginagawa mo. Oh, paano? Yan mga giliw, kailangan niyo mahabang pasensya para sa inyong mga jowa-jowa.
<laughs> Paktay tayo dyan.
Mga fifteen days, one month. O, pero mo, one month tayo magbablog ngayon. O, ipo paano? Yan, tatakpan na natin yan. Yeah. See you next month.
What follows is a brief construction montage. We hope you enjoyed this brief construction montage. Three weeks later.
Yeah, giliw! <laughs> Dan Eric, baka naman. After so many things happen, <laughs> di ba? After so many days pass, yeah, ako. Siguro a couple of months ito bago nakababad dito sa tubig. Yeah. Yun, ito yung ating mga itlog ng itik at saka itlog ng bebe. Basta itlog. Yung ako'y nagtataka, yung iba nangitim, pa titingnan natin. Ating ilalagain muna. Ay, oh, may itim eh. Bakit kaya? Lalaga muna natin. Yan, ito yung egg natin, oh. Ito po, oh. Maitim. <laughs> Nakakatakot. Yan, lalaga muna natin. Let's do this. Yan. Hindi ko na huhugasan dahil pakukuluan din naman to. Lilipat lang natin dito. Ating mga itlog niya. Madami din. Are, pwede nyo ulit pagbabad ang pot. Yun yung concentrate na salt water. Yan. Silalaga natin siya ng almost one hour na mahigit. Bahala na. Mga two hours laga. Yeah. Magsasalang kayo dito. Sa uli. Na. Sinalang natin sa oras na. Sa oras na ten twenty-seven. Press ko ng uh, ten twenty-seven din. Yan. Mga two hours.
Meanwhile.
Anong status na kaya nito? Uy. May pumitak na nga po, giliw. Ya, giliw. Kukukiliw. Kukuhanin na natin aray. Hinayaan ko na din eh. Iniwanan ko na. Ubus na naman ng baga. Ano oras na? Oh, ha? one thirty-five na. Gano'ng katagal yung nakasalang? Yan na po. Oh, bagay, naglabasan na yung iba diya. Lipat lang natin ang lalagyan. Meron na tayong salted egg. Yung iba, kinukulayan na ng food color.
Nga pala mga giliw, ang gagamitin yung itlog kapag kayo ay gagawa ng salted egg, yung mga makakapal yung shell, gaya ng sa pato, sa itik, sa bibe. Hindi pwede yung ano, pwede din, kaso madali siya makrack, madali mabasag yung shell. Kaya mas maganda yung ito oh, organic, pero manipis yung kanyang egg, ang kanyang shell. Sarap nito, giliw. Yan na po, meron na tayong salted egg. Wow! Pero yun, ngayon, nagmamantika ng kaunti. Oh. Konting panglaga para magmantika ng magmantika ng mahusay. Init. Yan! Yung sinasabing nagmamantika-mantika na. Oh. Ah, ah. Ito pa. Oh! Tunay namang mantikang mantika talaga ito. Ang init. Yan ko po, giliw. Ito na nga yung sinasabing mantika-mantika. Ah, ah. Oh. Manti-mantika ya. Oh.